Ma'am? Ma'am, nasaktan ba kayo? Sarge?
Sige, ituloy mo. At nang maging tatlo ang mata mo. Tayo! Bitawan mo yan! Bitawan mo!
Ma'am? Ma'am, nasaktan ba kayo? Sarge? Sarge, ikaw ba?
Bakit? Nagpalit na ba ako ng mukha?
Ikaw, kumita ka lang. Kahit nakatalikod, babarilin mo. Muntik mo na ako napuruhan, ah. Saan mo natutunan yan?
Para sa akin, kung nakaharap o kahit nakatalikod, kriminal pa rin. Pare-pareho pa rin sila nag-aasal hayop.
Kaya nag-asal hayop ka na rin.
Basta't ang importante, Sarge, buhay ang biktima. At hindi ko naman alam na ikaw yan eh. Tsaka, hindi ko alam na bumigay ka na pala.
Bumigay.
Sarge, pagamot natin yan.
Hindi na. Dalhin mo na lang yan. May reward yan. Para kumita ka naman.
Sayang din to.
O ayan, Daddy. Maski ikilos mo pa yan, hindi na matatanggal. Masakit pa ba?
Daplis lang yan eh.
Daddy? May sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Huwag ka magagalit, ha?
Ano?
Siguro, yung binalak mo dating pagretiro, sana ituloy mo na ngayon. Total, sapat naman ang kinikita ko para sa ating dalawa, di ba? Sige na, Daddy.
Tama ka, iha. Dapat nga siguro magretiro na ako sa pagkapulis. Hihintayin ko pa bang pantay na mga paa ko saka ako magre-retiro? Siyempre, pag pantay na mga paa mo, magre-retiro ka na. Mahirap talaga. Pero ito, iha. Pangako ito. Pag wala nang lumalabag sa batas, wala nang mga magnanakaw, wala nang mga hold-upper, wala nang mga kidnapper, wala nang lahat ng kriminal. Itaga mo sa bato. Titigil na ako sa pagpupulis.
Daddy naman, paano niyo na rin sinabing hindi na kayo titigil niyan? Eh, hindi naman nawawala ang mga yan eh.
Ganun ba yun?
Oo.
<sighs> Hindi. Ganito yan. Ang kriminal at pulis ay nagtutulungan. Dahil kung wala kriminal, hindi mo kailangan ng pulis. Aalisin yan. Mawawala ng hanap buhay ang pulis, kawawa naman. Pero pag may kriminal, pasok ang mga pulis. Dahil ang kriminal at mga pulis, magkaaway yan. Naintindihan mo? Kaya nagsasagupaan. Dahil ang kriminal at pulis, Magkaawayan, pulis at kriminal at alam mo, iha, ito, pangako ko sa'yo, bawat gagawin ko, mag-iingat ako.
Yun lang naman, Daddy, hinihiling ko sa inyo eh.
Pangako!
<laughs> Thank you, Daddy.